Hello everyone! So ako ay paalis na at ako'y bibili ng aking mabibili. So ito, ang daming mga tapon dito. So kukuhanin ko tong kutsilyo. <laughs> Kukuhanin ko tong kutsilyo kasi hindi naman, okay naman yung kutsilyo pa. So mas maganda yung kutsilyo, kuhanin ko. Ito lang kutsilyo. Yan. Maganda pa naman yung kutsilyo niya kung tutuusin. So yan. Tapos ito. Stainless. Maganda yung kutsilyo niya. So kukuhanin ko. And then ito, yan, merong ganyan. And then ito bago pa naman. At ang ganda pa naman sistema. So kuhanin ko yan. Ang dami, oh. Ito, steamer ata to. Steamer ba to? Ay, oo. Ste- steamer ito ng bonggang-bongga, di ba?
Eh! Ano are?
Steamer.
Ano are?
Ayan, blender ko hati.
Ano are? Kaya, pwede kaya pa?
Ay, maganda tong steamer, diga? Steamer.
Ken.
Ayan, bigay kuhanin ko to, steamer.
Ay, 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 pwede pa?
Abay, pwede pa iyan, te. O, kita ka sa aking vlog ng bonggang-bongga.
Abi, ako.
Abay, oh, ang gaganda pa.
Wala, akin na lang, are.
Oo, oh, yari maganda rin panglagay sa ano. Yan, oh.
Are ko na, andar, ano?
Kaganda pa niya.
Paring Chris, iyo, iyo, tita, ay, ano?
Ilagay natin ng bonggang-bongga. Maganda pa. Huy, ari din. Ay, di yan na yan. Abay, kaganda pa na rin kabigat. Barazoni pa. Huy, made in Italy.
Kaya nga, no.
Sige. Bagsak ko to. Pwede ko tong panglutuan din. Kaso wala naman takip.
Are pa, oh, isa pa, oh.
Layo ko niyan. Eh, maganda rin yung lagayan sa flat ng ganun. O, iyo, sa iyo na arate.
Ay, ayaw ko na lang.
Are, Barazoni.
Uy, ari pang panghangin.
Oo.
Ano rin mga <laughs> ikaw ay naka-live.
Maganda nga, are. Hindi ako naka-live. Maganda nga. Ay, ay, iyo na yan. Ay, are, maganda yun, day din. Oh.
Nagyan oh.
Ay, kinuha ko na yung sa ano, steamer.
Ay, wala na.
Akin lilinisin yung steamer.
Bye.
Bye! Dodate! Yon, tapos na. Oo, ako'y mamamalengke ng bonggang-bongga. So, <laughs> yun, napagtigisahan na namin yung mga kukuhanin na, yung mga nakuha naming mga pulot. <laughs> Kasi gagamitin, di, ginagamit ko yun sa work. Tulad yung sa steamer. Nag-order na ako dun sa isang uh, so, uh, online store. Kaso, ang tagal dumating kasi gawa nga ng may gera nga po dito. So, yun, iniwanan ko na yung mga naando na iba. Ang kinuha ko lang yung mapapakinabangan ko dun sa work. Diba? So, nakakaipon ako ng mga gamit dun sa work. Kasi wala masyadong gamit dun sa work ko. Mm-mm. Wala namang pakialam yung alaga ko kung tutuusin. So, yun lang everyone. So, pag dito marami talaga mga pulot, mapupulot talaga. Oo. Ganon-ganon. Pulot-pulot lang ng bonggang-bongga. Napaka-peaceful ng Jerusalem, diba? Oh. Thank you so much everyone and love, love, love.